Mataimtim ang paunang tambol ng elevator nang marating ni Mang Victor ang ikatatlong palapag ng Sterling Innovations Inc., dala ang tatlong folder na tanaw niyang naglalaman ng mga dokumento ng transaksyon para sa acquisition proposal. Bago pa man tuluyang buksan ang pinto ng lobby ang salamin niyang mukha, nakadikit ang pulang reception sign sa desk, may nakakabit na transparent na barrier na tila nagsasabing malapit ang oras ng appointment. Agad siyang sinalubong ni Ate Janice, ang receptionist, na may telepono sa kamay at labis ang tayang buntong hininga. "Sir, baka may appointment po kayo." Bungad nito ng malumanay, sabay bungad ng mukhang nag-aabang ng masamang balita. "Wala man lang bang confirmation email?" Dagdag pa niya, pinagtitigan ng isang nakaprint na appointment schedule sheet. Suyod niyang inilabas sa likod ng kanyang back pocket ang folder at hinawakan ng mahigpit. Naisip niyang parang out of place yung maliit na business card na katabing mga card ng mga bisita doon. Naka-emboss pa ng pangalan niyang Victor Reyes, CEO, at logotype ng Sterling Innovations. Ngunit hindi niya iyon agad itinuro kasi una, nakatunganga siya sa pinuno ng reception desk at naramdaman niya ang unang kumpiyansa. "Hindi mahalaga kung sino ka," echo ng nakatagong voice over sa loob ng kanyang ulo. "Ang proyekto ang importante." Sa ilang sandali, nagdala ng coffee cart si Mang Paulo, ang support staff, at nag-offer ng litid ng white coffee habang malumanay siyang tinanong ni Janice. "Sir, pasensya na po ha. Nawawala yata po ang pangalan ninyo sa system. Pwede po kitang tawagan ulit ng inyong IT person para ma-reconfirm?" Hindi niya mawari kung paano siya sasagot. Paanong mawawala ang isang CEO sa internal booking system? Naging mabigat ang kanyang dibdib sa hangin ng AC. Parang may pasabi na ang nipinitong lamig na pagiging malapit ng appointment niya sa miserror ng digital registry. 7 minuto na siyang nakatayo nang marinig ang pumipitik na sapatos ng isang babaeng naka-blazer. Naka-heels, mataong naghihintay sa gilid. "Sir, mamoment lang po," bungad nito ng may halong pasensya at kahiwagaan. "Ma'am?" At muntik nang tumalikod si Victor nang dumating si Miss Amanda Santos, ang bagong Corporate Affairs Manager, at sabay ipuslit ng business card niya. "I'm sorry, Ate Janice, he's CEO, our new one." Nalundag ang kanyang mga mata, nakapoint pa ang business card sa mukha ni Ate Janice. Ngunit tinulak yun ng paspasan ni Janice sabay sabing, "Pasensya na po, ma'am, wala po siyang appointment."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Gumulo ang karamdaman sa likuran ng pasilyo nang marinig iyon. May ilang staff na dahan-dahang lumingon, ngunit hindi nagpakita ng simpatya, kundi ng pang-alinlangan. Sa tabing koridor, naghihintay sina Mr. Delgado, ang CTO, at si Miss Villanueva, ang HR Director, na pareho namang namamangha nang makita ang gulo sa lobby. Napaluhod sa hangin ng pagkabigla ang dating mabigat na imprastruktura ng reputasyon ni Victor. Hindi niya inaasahan na tatawagin siya ng ganoon kahit mananaig sa kanya ang pagkakasala ng receptionist. "Ma'am, talagang I'm the CEO," mahina niyang sabi. Hawak pa rin ang tatlong folder na halos huminang bumigat sa bawat pitik ng dugo sa palad niya. "CEO?" Sabay ulit ng mahinang ngunit mabilis na tingin ni Miss Amanda kay Victor. Nagtakbuhan siya papunta sa desk, iniabot ang kanyang phone sa screen. "Ate, tignan mo na ito. Email from board secretary. Appointment confirmed. 8 a.m. today. CEO office, palapag 3. Nakikita mo?"
Samantala, hindi makapaniwala si Janice. Parang pinutol sa mismong sigaw niya ang bawat gabing literal na pinagnaspaktor ng kumpanya. "Oh, sir, na-vision ko nga," bulong niya ng mahinang parang panghingi ng tawad. Sinugod ang computer at nag-double-click sa email icon. Pinanood nila ng sabay ang notifikasyon na may subject line. "Urgent, sit down with CEO, 8 a.m., palapag 3." Mabilis ang daloy ng hangin sa labas ng window. Parang hinihila ang bintana ng elevator. Nararealize nilang may bayani silang pinatras dahil walang confirmation email. Ngunit ang email pala ay hindi lamang basta folder sa inbox. Isa itong susi para buksan ang mismong pasukan ng pinakamahalagang pulpito na mayroon sila. Tumawa ng maluwang si Victor nang makita ang specs ng kanyang iPad. May nakalagay na board resolution sa appointment, pirma pa ni Chairman Cruz, CEO instructions at corporate code. Ipinakita niya ang device kay Janice, sabay sabing, "Ma'am, sorry for the misunderstanding." At nang marinig iyon, parang bumuhos ang ulan sa tinamaan ng solar panel sa bubong. Biglang naging ma-relieve si Mr. Delgado at naghilikayanan si Miss Villanueva sa bulwagan ng lobby, napapasabog na lang ang pagtalakay ng mga security guards. Umahon si Victor at itinuro ang elevator na may nakasulat na Executive Floors habang nakatingin sa mukha ni Janice. "Kung pwede po, escort mo ako as CEO." Napalunok ang bibig ni Janice nang tumayo silang magkaharap. Parang tumigas ang marble floor at nagsiklabrang maliliit na basag na mga coffee mug na nakahawak sa mismong counter. Hindi man niya inaasahan, pero ginagamit niya ang pagkakataon para magpakita ng malasakit. "Of course, sir. Follow me po," bulong niya ng may regalo ng sipag at hinghawa sa tono. Saka siya nagsalita kay Miss Amanda at kay Miss Villanueva. "Pwede po ba namin kayong samahan?" At sabay umakyat sila sa elevator, nagland of unmatched tension and relief.
Sa pag-akyat ng elevator, hinawakan ni Victor ang rail. Nag-slide sandali ang kanyang palad sa lamig ng metal, sabay sabi sa sarili, "Don't ever let them judge you by your schedule. Judge by title they did, but what matters is purpose." Narinig niya ang sigh ng office elevator, parang backup vocal sa kanilang cooperation. Pagbukas ng executive floor ay sinalubong sila ng executive assistant na si Mr. Reyes, sabay hatid ng tablet. "Sir, board waiting narito na," nakangiting sabi. Habang sila papalayo, ang dating walang appointment na label ni Victor ay nawala sa lingo ng lobby para ng imposibleng makalimutan. At sa mismong pagpinto ay idineklara niya ng mataas ang boses kay Miss Amanda, "Let's start the meeting, advisors." Sabay susulong sa mismong CEO's office kung saan nakatayo ang maharlikang desk, may lumalambot-lambot na leather chair at sa dingding nakasabit ang mga plaque na nagtatala ng corporate milestones. Ngunit sa kaibuturan ng puso ni Victor, alam niyang hindi ang leather chair ang gabay sa direksyon ng negosyo, kundi ang pagkakaroon ng pag-akyat mula sa lobby, ang paglipat mula sa walang appointment tungo sa mismong sukdulan ng authority. Kasabay ng pagbukas ng pintuan ay isang bulong mula sa nakabandungang pangalan sa kalahating kwarto ang tumunog. "CEO, welcome back." At hindi na niya kailangan pang magpakita ng ID sapagkat ang title niya ay nabasa na sa mismong katahimikan ng reception at ngayon ay ikinuyom ng elevator ang higpit ng professional courtesy, isang paalala na ang isang tao ay higit pa sa simpleng pila, higit pa sa isang confirmation email, at higit sa lahat, ang tunay na pag-abot sa posisyon ay hindi nakadepende sa schedule kundi sa paninindigan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya't stay tuned!